Nakakabit sa kalikasan ang kanilang mundo. Hindi pera ang yaman, bagkus ang malawak na lawa. Walang kalsada, walang gusali, pero may munting paraiso sa parteng ito ng mundo. Sa dakong hilagang silangan ng Luzon, sa bayan ng Cavinti, Laguna, may lawang puno ng yaman at pangarap. Dito ko nakilala si Kuya Jun, na isa sa maraming naninirahan sa gitna ng lawa.
Ako po ay isang mangingisda dito sa Lawa ng Lumot. Isa pa ang ano po ay ako po nagtutour guide, ay yan po ang aking kinabubuhay sa aking pong pamilya.
Sa munting tahanan ni Kuya Jun, pansamantala akong nanuluyan. Sa kabila ng taas ng sikat ng araw, bumuhos pa rin ang ulan at nagbigay ng ginhawa sa paligid.
No? Pero mukhang umaaraw na. Gumaganda na naman yung panahon. Ngayon naman, pupunta na tayo ngayon dito sa may Secret River. Oo, nandito tayo ngayon sa Ilog Pawin. So ito na yung mismong kalye, Kuya Jun.
Ito naman, ang ilog na ito ang nagsusupply ng malinis na tubig papunta sa atin sa lake.
Kuya Jun, estimate mo, ilan yung resort na open for tourism?
Siguro mga 15 yun.
Madami din pala, no?
Marami.
Pagtapos namin sa Ilog Pawin, isa sa pinanggagalingan ng tubig ng lawa, kami nagtungo sa isang kilalang resort sa Lumot Lake.
Magkano yung per night bali dito?
11,500 po, sir.
11,500. So, pang ilang tao?
10 po.
10.
Pag sumobra po ng 10, per head po ay 500.
500 na.
Napakaaliwalas pagmasdan ng paligid na animoy nasa isang kakaibang lugar ka. Ika'y mamamangha at mararamdaman mo ang katahimikan sa iyong kalooban.
Ito ay nagsimula ng salakin ng mga sundalo Amerikano ng 1947. Napuno ito ng dagat is 1950. Ang pinanggagalingan ng ilog nito is Ilayang Pawin, Ilog Lumot, Barangay Cansuso, at saka Ilog Kang Indang.
Agaw dilim na nung kami nakabalik sa lugar ni Kuya Jun at doon na rin ako magpapalipas ng gabi dahil isasama niya ako sa pag-harvest sa mga fish cage kinabukasan.
Babangon kami ng 2 o 3 ng madaling araw para maghango kami ng isda.
3:40 ng umaga. Ito nga, manghuhuli na tayo ng isda.
Yan yung paghahagod para maipon natin yung isda. Pagkaipon natin yung isda, aabot yan doon sa kung tawagin namin forma. Ililipat natin ngayon dito sa pagkaipon namin ng isda, lalagay namin sa isang kung tawagin namin piltiran.
Yan, ganitong kalaki yung mga tilapia na nahuhuli natin dito. So yun, after na may ano yung mga isda, eh babalik na tayo ngayon sa bahay na.
Sa pagsapit naman ng alas 10 ng maga o 11, maninisid naman ako.
Meron na tayong pang-ulam mamaya, nakahuli na ng dalag si Kuya Jun.
Mamamana ako ng hito, dalag.
Sa mga oras na lumipas, isa lang ang aking napansin. Nakatuon ng kanyang atensyon sa kanyang pamilya.
Yun lang talaga ang aking pagpupukusan sa pakukuha ng lakas. Sa pamilya lang. Kaya ako nagpapagod, gawa ng pamilya ko. Masaya na ako, makita ko silang kumain, may gastusin. Basta ang mahalaga, wala lang kami sakit at nakakakain kami ng 3 beses sa maghapon, kontento na ako dun. At hindi na ako hahanap pa ng iba. Masaya na ako sa aking pamilya at kami nagtutulungan.
Sa unang tingin, animoy palabot madulas ang pag-abot sa pangarap. Pero sa kabila nito ay makikita mo ang katatagan at determinasyon sa bawat pamilya dito.
Para pagdating ng oras, bago ako pumanaw, masaya ang life.